Umaambon na naman ah. Oh, huwag na kayong pumasok kasi aalis ako. No, no. No, so. Huwag na kayong pumasok. Marunong pa naman si Choy magbukas ng pinto. Ila-lock ko na lang. Umuulan. Payong na lang tayo. Raining. Oh. Ba't hindi ko makuha ang payong? Paano na ito umuulan? It's raining. Bonel. Buntis. Buntis na naman, oh. Diyan muna kayo, ha. Kaya alis ako. Bye-bye. Payong muna tayo. Hindi, mababasa yung bag ko. Ano? Eh, wala. It's rain. Bahala na. Kailangan eh. Kahit umuulan, go pa rin. Kasi baka lumakas pa ito mamaya. Hindi na lang ako aalis. So, see you later, guys. Namumutla na ako, ah. Ayan, guys. Dito na ako sa labas. Ah, maulan. Maingay ito ang aking, hmm, mayroon ambulance. Ah, kasi ko dala. Hmm? Wala.
Tinatahol na naman ako ng aso. Ulan pa rin guys. Pauwi na ako. Ulan. Hindi pala ako nakapag-video doon sa palengke. <laughs> Oh. Grabe. Ito, punong-puno yung bag ko. Buti hindi lumakas yung ulan. Ano lang. Ambon-ambon lang. Papasok na tayo. Daming kamote top ko. Mga manok. Sabi. Buti bukas yung gate. Kaya lang bubuhatin ko pa ito. Hi guys! So, ayun, dumating nga pala yung ref kinagabihan. Mga seven o'clock ay na-traffic daw. So, ayun. Umulan na naman ngayon guys. Tapos kanina, ay kagabi pala, dumating yung package na naman niya. Ito oh. Ay. Ginabi na kayo.
Mabubuksan ba ito?
Oo. Oh, no, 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 no. Dumating na yung ref natin. Ginabi na.
Sige, dyan lang. Malaki ba yan?
Dito lang tignan.
Oh, dito.
J ten. Oh.
Ah.
Hmm, hmm.
Pa.
Ano mo? Okay, akin lo. Huwag mo.
Dyan na. Tama na yun. Amazon. Okay na yun. Yan, sabi, mantika daw laman nito eh. Kaya ang bigat, kaya hindi ko, eh, hindi, hindi ko na buhatin. Hindi ko alam kung anong mantika yan. Special yata. Hala. Ano, parang natapon. Oh. Oh, na, ano siya? Parang baho. Basa dito, oh. Kasi hindi ako sure kasi wala pa si sir. Hindi ko siya mabuksan. Hindi ko alam kung saan ang ano nito. Wait. Kung ito ba yung puwit niya, ano? Hindi ko kasi pwedeng buksan ito. Parang, ba't amoy, ba't amoy ano? Amoy tuyo. Parang ano, damage. Ito siguro yung ano.
Ayokong buksan. Ah, ganyan na lang patayo kasi eh, hindi ko alam kung kanino yan. Baka pinabili lang sa kanya. Baka sa kakilala niya, pati yung ref. Kala ko naman guys sa amin. Kasi yung ref namin, sira naman. Pero naayos na siya. So, isa prank pala. <laughs> Na-prank pala ako. Pakita ko sa inyo saan yung ref. Ayan siya guys, yung ref. Ito. Ayan. Mm.